Audio Jungle. Audio Jungle.
Mainit na paksa ngayon sa social media at sa mundo ng showbiz ang tunay na estado ng relasyon ng aktres na si Julia Barretto at ng aktor na si Gerald Anderson. Napansin ng ilang netizens na tila bihira na ang pagpapakita ng dalawa ng kanilang sweet moments online. Kung dati-rati ay madalas silang magbahagi ng mga larawan o video na magkasama, ngayon ay mas kapansin-pansing wala na halos ganoong posts. Dahil dito, umusbong ang mga espekulasyon kung may pinagdaraanan nga ba ang kanilang pagsasama. Sa isang episode ng kanyang programang Showbiz Updates, ibinahagi ng kilalang aktor, T V host, at talent manager na si Ogie Diaz na nakarating sa kanya ang balitang posibleng dumadaan sa cool-off stage ang relasyon nina Julia at Gerald. Aniya, gaano ba ito katotoo? Kasi, sa totoo lang, ayokong maniwala agad. Sa nakikita ko, parang may magandang future sina Gerald at Julia. Para bang sila pa rin ang magkakatuluyan sa dulo. Gayunpaman, ayon kay Ogie, isang mapagkakatiwalaang source umano ang nagbigay ng impormasyon na pansamantala raw na nagkahiwalay ang dalawa upang pag-isipan ang kanilang relasyon. Dagdag pa niya, pero ayon sa narinig ko, cool off daw sila. Nagulat umano si Ogie sa impormasyong ito dahil nakikita naman daw niyang nagkakasama pa rin sina Gerald at Julia sa trabaho, lalo na nang mapanood niyang pareho silang bahagi ng noontime show na Eat Bulaga, si Julia sa studio at si Gerald naman sa remote segment. Para sa kanya, tila hindi tugma ang lumalabas na balita sa nakikita niyang sitwasyon. Dahil dito, nagtanong pa siya ng mas malalim sa kanyang source upang alamin ang posibleng dahilan ng di umano'y cool off ng dalawa. Dito na lumabas ang mas mabigat na issue, may third party raw na sangkot. Tinanong ko, ano ang dahilan ba't sila nag-cool off? Mayroon daw third party. Totoo ba yun? May third party daw, ani Ogie. Bagamat may lumabas na ganoong alegasyon, nilinaw ni Ogie na hindi pa tiyak kung sino ang sinasabing sangkot at kung totoo nga ba ito. Wala pa umanong malinaw na ebidensya, kaya't nananatili itong usap-usapan lamang.